Mandatory ROTC! Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan.
Mandatory ROTC!
Sa kabila,
Militar sa pamantasan!
palayasin.
Palayasin! Militar sa pamantasan! Mandatory ROTC!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan.
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan! Mandatory ROTC! Ang kabataang makabayan!
Lumalaban!
Tuloy-tuloy pa rin ang ah, repressive policy sa loob ng UST. Katulad na lang po nung last month, no, na pinatawag po ako sa SWDC bago bigyan muna ng, bago bigyan ng good moral, no, para i-clarify daw na wag daw ako mag-uniform sa mga mobilizations, no. Pero before pa nun ay nagkakaroon na rin po sa amin ng pagbibigay ng show cause le- show cause order at pag pananakot rin po mismo sa mga estudyante. Ngayon po sa mandatory ROTC, na kilala naman natin si Mark Welson Chua bilang isang Tomasino, no, na pinaslang siya ng kapwa niya kadet para dahil sa pagsiwalat niya sa kabulukan ng mandatory ROTC at sa mismong abuso at abuso korupsyon sa loob ng mga unit ng
Defend! Defend! Defend ACAD Freedom! Mandatory ROTC! Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan! Mandatory ROTC!
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Mandatory ROTC!
Defend! Defend! Defend ACAD Freedom!
Defend! Defend! Defend our freedom!